Hello, hello, good afternoon sa inyo lahat, no guys. Yung ating YTX. Ayan ang ating YTX. Ang laki na ng 42 teeth na yan. Malaki. Panalo yan sa ahonan. Yung harap natin ay 15 teeth. 15 teeth yung sa ito sa engine. Ito ang laki. Laki na guys. Sprocket ng Yamaha YTX 48. Ayan. Tapos ito guys. Hey, what's up sa inyo lahat, no, mga idol. Kung gusto niyo ng ahonan, ayan, talagang ahon to. 48. Ayan ang laki. Hindi makita natin 48 teeth. Talagang pang-ahon to. Ayan guys, dito na lang. The best to ang ating. Ayan o guys, oh. Ang ating YTX pang-ahon sa patag, may bubugan siya sa patag dahil malaki yung ating sprocket. Ayan, dito na lang sa mga hindi nakasubscribe dyan, kadotdot TV. Ayan, dito na lang mga idol.